So ayan guys, bali ito naman nga pala yung gagawin ko ngayon sa araw na to. Bali, nakita nyo dito yung, yan o, yung balat ng pili. Ito na yung piniga ko. So dalawa to, yan o, dalawa, dalawang uh, container laton. O yan. So ngayon, bali kahapon uh, may tubig to. Ngayon, ano pala to? Umuusbong pala to kapag ano, kapag may tubig. So, ikanyan nangyari oh. Hanggang dito lang yan dati. Yan oh, kahapon pala hanggang dito. Tapos yan oh, umusbong siya. So ganito pala yung pili kapag na-stuck siya, umusbong kapag may tubig. Pero kapag, kapag walang tubig, hindi naman siya umuusbong ganito. So ang gagawin ko dito para hindi masayang, kasi hindi ko na kaya gawing mantika eh. Di, di kaya. So yun lang gagawin ko eh. So hindi pa nga yan tapos eh. Yung isa, hindi pa yan tapos. So ito na muna ang tapusin ko kasi uh, gusto ko na tong ma ma ano, maalis. So kasi may bago naman akong tutulahin. So hindi na kaya, wala, wala nang lalagyan. So ang gawin ko dito, gawin kong fertilizer, pataba sa lupa, doon sa mga halaman ko. Yan, so gagawin ko dito, sandukin ko lang to, ilagay ko, ilagay ko dito. Kasi ito may halong tubig to eh. So maraming tubig ito compare doon. So yung puro talaga yung ano, puro, puro balat. Ito may halo to mga kalahati, kalahating tubig. Kalahating ano ganito. So marami yung tubig. So yun, konti lang yun. So alisin ko na to kasi nga habang tumatagal, tumataas ng tumataas to eh. So yan oh, laglag na oh. Kanina ba yan eh, umaapaw. Ayan, so ngayon alisin ko na siya para mabawasan ko na at magawing pataba sa mga lupa. Ayan, so puntahan ko na yung mga lupa, yung ano. So tanggalin ko muna to. Ayan oh. So transfer ko lang dito sa timba. Ayan. So ayan, bali ito na nga pala guys. Ayan oh. So sandukin ko lang to, lagay ko dito sa gilid. Ayan. Diyan ko lang lagay sa gilid. Huwag, hindi ko pwede idikit yun sa may ano niya katawan. Baka kasi masira man. Dito lang sa tabi. Palibot lang yan. Hmm. Ayan.
So, pwede na yan. Yan. So, ito naman yung ano, yung, ito yung ano, yung kalamansi. Ito naman yung sa kabila. Kalamansi din yan eh. Yan. So, ito. Yan, okay na. So, ayan, ito naman yung guyabano. So, lagyan natin yung guyabano para makita to. Yan. Para lumak ano to, may katapaan, may sustansya yung lupa. Yan, guyabano. Ito naman yung rambutan. Wait lang, rambutan. Ito natin yung rambutan. Rambutan to. Yan.
So ayun, rambutan. Ayan oh. Ganda. So ayan, ito naman yung chico. Ayan, chico yan. So lagyan natin. Chico. Sana lumaki ito ng maayos. Mm-hmm. Yan, chico yan. So ayan, ito naman yung ulit guyabano. Yan, guyabano naman to. Guyabano pala. Ayan. So pwede na yan. Hmm. Pwede na yan kasi marami, marami pang lagyan ko eh. Ayan o, guyabano. So ayan, ito yung mangosteen. Malaki talaga. Maganda yung pagkatubo nito eh. Lagyan natin. Ayan. Mangosteen. Ayan. Meron siyang kusot. Meron pang pili. Ayan o. So maganda yan. Kulay pink. Ito naman yung mandarin. Mandarin, lagyan natin. Ayan. So kunti-unti lang natin kasi marami pa tong marami may patong lalagyan ko eh. So at least kahit pa paano meron sila lahat. Ayan. Mandarin. Ayan, may chico ulit ako dito. Chico na naman to. Ayan o, laki na. Chico. Hmm. So, yung chico, malaki na. Malaki na yung chico. Yan, chico na yan. Tapos na yung chico. So, ayan. Ito naman yung mulberry. Mulberry ba ang tawag dito? Hindi ko sure kung mulberry to eh. Ay, oo, mulberry. Ayan.
Up. Konti-konti lang kasi para malagyan lahat. Yan, yan. At least meron na. Ano? Lansones. Ayan. Okay. Tapos na rambutan. So ayan. Ito naman yung rambutan. Rambutan. Ah. May damo. Ayan. Ayan oh. Talagang ganda oh. Ganda ng pagkalaki. Ano? Yung rambutan. So ito naman yung ah, tawag dito, yung guyabano. Marami ako itong guyabano eh. Tinanim. Ayan. Lagyan natin dito. Uh-huh. Guyabano tapos guyabano ulit. Lagyan natin para lumaki na to. Up. Hindi ko alam ano pala yun ah. Nabubunot ko pa yung ano. Ayan. So lagyan natin dyan. Ay, yung puno. Ayan o. Laki na. Medyo nabuhay naman yung iba. Ayan o. Mhm. Mhm, guyabano. Kalamansi. So ito yung kalamansi na nasunog. Pero buhay pa naman oh. So buhay pa naman siya. Naka-recover. Ayan.
Ayan, no. Okay. Bilog. Ayan. Ito naman ulit yung guyabana, oh. So, konti na lang yung ano, yung pili, kaya ito may tubig na siya. Ayan, oh. Pwede na yan. Importante meron eh. Ayan. So, okay na yan. Ito naman yung ano. Kabila naman tayo. Up. Yung mangosteen lang. Ito yung mangosteen na maliit pa pero mahal din to eh. four fifty ang isa. Ayan. Ayan o. Okay na. Pwede na yan. Tapos, doon tayo sa kabila naman. Ito yung lukban. Ayan, lukban to eh. Ayan natin. Ayan, tapos na. Hmm, lukban. Laki. Mga ano ah. Mga ano yung lukban ah. Mataba. Ito yung pili. Lagyan natin yung pili. Kapwa pili. So, pili to. Pili din yan. Ayan ah. Pili, pili. Para sa pili.
Ayan. Okay. So kulang na to. Apat na lagyan ko ah. So, kuha ulit ako ng panibago. Tapos na. Ayan. So ito naman yung rambutan. Tuklapin daw ito eh. Ayan, lagyan natin. Ayan. Okay na yan. So medyo may tubig lang. Pwede na yan. So ayan, ito naman yung parehas ulit, rambutan. Pangalawa na tuklapin. Ayan. Ulit na yan. So ito naman yung ano, rambutan. Ay, rambutan. Ano, lukban pala. So ito yung lukban. Maraming lukban dito ah. Bali dalawang lukban ng ano, tinanim ko dito. Dalawa na eh. Ayan. Yan oh. Mga matataba yung lukban. So ito yung atis, red atis. So lagyan natin. Taas. Red atis. Hmm. So ayan, ito naman yung lansones, pangalawa na to. Lagyan natin. So dapat madami-dami ito kasi malaki na. Ayan. Ayan, red, uh, lansones, medyo malaki na. Ayan. Yan o. Yan. Rambutan. Rambutan ulit. Ayan. Rambutan na naman.
Oh. Ha?
Ayan.
Maudo ka? Maudo ka?
Yan, rambutan.
Ilan ka pa yan?
Ayan, so rambutan. Rambutan na naman. Ayan, palibot lang.
Ayan po. Ito na. So ayan. Ito naman yung lemon natin. So huwag natin targetin sa puon, sa pinaka ano, sa ano lang, gilid lang. Ayan o. So wag, wag dito. Ayan. So sa palibot lang. Ayan, yung okay na yung lemon. So ayan. Lemon ulit. Ang ano. Ayan. Lemon. Hmm. Okay na. So ayan, ito naman yung pili. Ayan natin. Palibot. Palibot lang. Hmm. Okay. So yun o. Ganda na ang pagkapili nito. Hmm. So ayan. So ayan guys, ito naman nga pala yung ano, yung avocado. Ayan, avocado to. Lagyan natin ng ano, ng pili. Ayan, so okay na yan. Susunod naman ay yung apple ay red guava. So ito yung red guava. Lagyan natin. Ano dyan, Lidoy? Red guava. Tapos sunod ay mandarin ulit. May mandarin dito. Bale, dalawa tong mandarin eh. Ayan, may mandarin. Ano dyan? Ano dyan? Yan, yung mandarin. Okay na yan. Yun lang.